Hello. <laughs> Punta kami ng baba. Doon kami maghanap ng mga kayamanan sa baba.
Yes po.
Nasundan ka.
Salamat na lang.
Bisaya ka? Oh, <laughs> pareho tayo. Labi, gisundan jud ka, be.
Magsunod siya.
<laughs> Ano sa isda? 1.5 te. Ito, malaki siya, te. Oh, laki. Ano, uy.
Lami kay na ba?
Mama Lita, eh. How much is one? Sigang, saan?
How much? Sawi kilo kam.
Bili kami ng isda.
Mga 1.2? Eh, sawi kilo kam.
Eh, sawi na kilo, cham. Ana, check. 2 to 50.
Oh, na to.
Ikaw, pwede.
Ngayon na? Hindi na lang in. Muli na ta dito.
Ikaw eh. Muli mo na maunsa ba? Katug ito yung nag-ano ta?
Sige.
Can you chop? Eh, cut. Cutting.
Small, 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 ha? Muwa. Kiber, kiber. Kung pa kami, ilaw.
Mo bang goding sapsap sa mo ay sapsap oh. Fresh fish sapsap. Ano yun, tio? To pakol yan, tio? Ano yun, tio?
Danggit.
Danggit din na. <laughs> Danggit. Alam niyo sa danggit. Sama na ti one fresh ham. Sama na ti.
Ulo.
Paksiwon?
Sabawan.
Sabaw. Kami ng isda. Bili kami ng tilapia ay bangos pala, mga palalabs.
Napakit ka isa?
Napa. Basta may kwarta pa ko diri.
Ikay bayad dato ako ano.
Oh, sige.
Tapos ako na yung sa iba ako na yung Kulay gay.
Oh, sige na, wala.
Okay ra sa imo ha? Tarong pa.
Lagi.
Eh, ano ba ko? Two class no?
Sige lang.
Hindi nga pa.
Oh, lagi. Lagi.
Sa teres ako na ha. Upa ko ato.
Oh.
Sabi mo, kaon ka ato dili.
Kaon man.
Sabawan.
Kaon man.
Ulo man to.
Kaon man.
Magbili kami ng bangos. Laki ang tilapia nila mga palalabs, oh. Diba? Klase-klaseng mga ano.
Lami sa ni siya Lisa og
Asa? Ay, di ko, ay na, di ko, ay, wag ko kakao na na.
Murag na siya kuan, murag na siya tuna. Yellow pin. Iba lang siya na ano.
Ano ba?
Walang kadako.
Ako na tilawan niya ka, pa, nga. This is mine? Ay. Kala ko sana.
Ate ni Wahad ana sa mismo. Eh, ano sa mismo na? ليش مشكلة؟ Ate ni Wahad kilo. Eh, ano sa wili hada jail wala.
Hada na? Hada na?
Sanada pulos, ha?
P1 sa plastic? P1 plastic. Bili kami ng ano.
Come. Ha?
Ayun, Tio, yung mga ano, Tio. Salmon, salmon, di ba yan, Tio?
Hada big sawi cut cut. Ha? Sawi cut ba hada big.
Ah,
Pakat na to eh.
eh, pakat na to.
Eh, sawi cut. Sawi cut siya nada big.
<laughs> Pagigreklamo din ha, kay customer, customer is always right.
2 KD 600. Okay na. Okay, bas.
Bakit ginagamap kasi sila eh, na maraming tao eh?
Paalis ako magkuha ko
Ah. Oh. Bili kami ng isda mga palalabs ko. Ano siya, bangos to siya, bangos. At saka yung ulo ng, ano ba yung presyo more?
Excuse me.
Friend, how much this one? The small, how much? 500? 500? Ah, 590.
1 kilo.